So ito na nga mga HubbyBees, parang nag-crave ako ng pansit for dinner kaya ito magluluto kami ni na Ate Rose at Lindy ng pansit bihon. Nung last time na nagluto ako, may nag-comment dapat ito yung bihon binababad sa tubig kaya ito binabad ni Ate Rose para matry natin kung anong magiging itsura ng ating pansit bihon. Kaya nag-start na akong maggisa ng maraming bawang at saka ng sibuyas, tapos nilagay ko na rin ang pork liempo. Sinangkutsa ko lang ng mabuti yung ating baboy tapos tinakpan ko at hinintay ko na mas maluto pa siya. At nung okay na sa akin yung baboy, tinimplahan ko naman siya ng aking paboritong Select Soy Sauce. Tapos ang ginawa ko, sinangkutsa ko lang mabuti sa Select Soy Sauce yan para kumapit yung lasa ng ating toyo sa ating baboy. And after a few minutes, iniligay ko naman ang atay ng baboy. Gusto ko sana chicken liver kaso wala kami, kaya itong pork liver na lang ang ginamit ko. Tapos sinangkutsa ko lang ulit yan for a few minutes lang kasi baka naman mamaya tumigas yung ating pork liver. And then nagseason rin ako ng konting paminta, tapos iniligay ko na yung ating kaldo o yung broth. Galing yan dati sa pinaglutuan ko ng pata na nilalagay ko sa freezer para magamit ko kapag magluluto ako ng pansit. And then tinimplahan ko ng very light na oyster sauce at saka isang pirasong pork cubes. Tapos naglagay din pala ako ng konting patis dyan. At nung kumulo na yung sabaw, iniligay ko naman ang sayote at saka yung carrots. Isang piraso na lang pala yung carrots namin kaya kokonti na. And then iniligay ko na ang isang kilong pansit bihon na binabad ni Ate Rose sa tubig. Usually kasi direct ko nang nilalagay sa aking kaldo, pero this time may nagsuggest kasi kaya trinay ko. Kaso parang hindi ko masyadong bet kasi maputla yung kulay niya tapos parang tumabang siya. Anyway, in-adjust ko na lang yung lasa. Next time hindi ko na yung gagawin, char. And last ko namang iniligay yung mga repolyo tapos minekos-mekos ko lang yan and then pinatay ko na yung apoy. At eto na nga, luto ng ating pansit bihon. At tamang-tama may nagpadala sa amin kaninang tanghali ng Lydia's Lechon. Maraming salamat, Lydia's! Perfect na perfect ito, gagawin ko tong topping sa aking pansit bihon. Kaya ang ginawa ko para lumutong uli, inilagay ko sa air fryer. Tapos ginawa ko siyang toppings ng aking pansit bihon na merong itlog ng pugo. Mas lalong naging special ang ating pansit bihon. At eto na nga, ready na kaming kumain kaya tinawag ko na ang mga tao sa bahay. Tikman natin yung lechon. Kung crispy, pina-crispy ko. Mm. Nilagay ko ba yan?
Mm.
Tikman natin yung sauce.
Ang crispy.
Mmm. Sarap. Perfect na perfect pantopping sa bihon at the same time sa kanin. At Ros, kain tayo. Lindy. Mahal! Let's go, kain tayo. Ano ng pansit ko, China?
Pansit muna.
Oo.
Okay, walang kalamansi.
Oh, sige, tingnan mo muna kung masarap. Kung pasado sa'yo ang lasa.
Sarap.
As in, ay lechon.
Mm.
Lagyan mo ng lechon. Lydia's Lechon. Maraming salamat, Lydia's Lechon.
Thank you, Lydia's. Ang nagdagdag rekado.
Nag-unli lechon na naman sa bahay. Ay! Tunog! Ang crispy.
Crispy.
Mm, let's go!
Bagay.
Bagay, masarap no? Toppings, no? Ah, Lindy, tikman mo na. Lagyan mo din ng lechon para masarap.
Mm. Ang sarap. Ang sarap, sir.
Alam ng ano, lechon.
Lechon.
Ang lasa ng lechon from Lydia's.
Mm.
Ay, narinig ko.
Malutong.
Malutong.
Sarap.
Masarap.
Ate Rose, ikaw naman.
Lagyan ng kalamansi. Masarap.
Maglalagay po ako ng kalamansi.
Kalamansi. At saka meron ka din balat ng lechon, Ate Rose.
Opo.
At may itlog. Di ba para masarap?
Opo. Para masarap po, sir.
Yes. Anong lasa?
Ay, unahin ko na po yung laman.
Ay, lechon yan?
Opo.
Mm.
Mm. Mm. Panalo yung lasa.
Panalo?
Masarap. Opo.
Yes. Eh, ang balat?
May pansit na may ulam pa.
Tama.
Ay, lutong.
Sarap.
Opo.
Mm. Sarap.
Malutong.
In-air fry ko. <laughs>
Ito rin masarap.
O, kain na kayo. Chino, ano? Kumusta ang ating pansit at lechon? Magkakanin ba kayo? Kumakain ng kanin dyan, Wabe?
Lindy, bakit pinggan?
Mm.
Thank you.
Sarap. Approve.
Sir, ito yung kape.
Ay, approve daw kay Chino. Bihira magsabi na masarap yun si Chino.
Mainit pa po yun.
Money, tikman ang ating pancit bihon with lechon toppings from Lydia's Lechon.
Okay. Yung lechon muna. Ayan.
Start.
Okay.
Start.
Uy, lutong. Rinig ko lutong.
Mmm. Lutong.
Ah, kasi in-air fry nga.
Yes.
Sarap.
Sarap.
Mm.
Ayan pansit ko.
Yeah.
Sige na.
Binabad namin yung bihon sa tubig kaya medyo maputla ang lasa.
Mm. Sarap.
Masarap.
Mm.
Yes. Okay.
Iniinom ko na to kanina eh. Sinasabaw ko.
Tingnan mo muna kayo na. O, si Lindy tsaka si Ate Rosa pala yung kain.
Oh.
Masarap, diba?
Ako, baby.
Standing ovation kami ngayon kasi ang dami namin dito at favorite namin dito sa island.
Mm.
Ah, mahal, tikman mo na.
Meron pala silang, ah, yung Lydia's Lechon, meron silang sarili nilang all-around sauce.
Yes. O, tikman mo.
So, gusto ko ganyan siya with the sauce nila. Mm-hmm, mm-hmm.
Sarap?
Mm-hmm.
Diba, ang lechon na naman tayo?
Ano lechon na naman tayo.
Sarap ng lechon!
Mm.
Mm. Kanin, ikanin mo kaya?
Mas masarap yung lechon nila pag merong sauce talaga. Ang
Mm.
Oh, yes.
Lydia's Lechon actually. Mas, mm, mas ma-enjoy mo siya.
Mas mae-enjoy.
Thank you, Lydia's.
Thank you, Lydia's Lechon.
May, may pansit ko, kumusta?
I love pancit na may atay. Baby, try mo din atay ng manok. Masarap atay ng manok.
Yes. Wala yung ano yung manok eh. Liver yung pork liver nandyan.
Mm, mas masarap atay ng manok, baby. Thank you for cooking for everyone.
Mm.
Thank you.
Masarap ba?
Masarap nga. <laughs> Love you.
Yeah. Love you.
It's so yummy.
Kain tayo, guys!